Morning everyone! Ayun, nanonood kami ng vlog ngayon ni Kong. Ay! Biglang nawala. <laughs> So ayun, ng mga nakaraang buwan, ang pinagkabisihan namin eh, nag-apply kaming mga magkaibigan, kasama ako at si Dada sa Teleperformance Philippines na October 10 at hindi magandang aming ending. Ngayong December pa kasi kung kailan magki-Christmas, ano. Ang dami kong pimples. Katatapos ko lang kasi. So ayun, hindi naging maganda yung experience namin sa kanila. Kasi na-hire kami ng October 10. Tapos yung account na binigay sa amin is seasonal healthcare account siya. At hindi maganda. Kasi na-terminate kami ngayong <laughs> December 15. Pero thank God kasi ang bilis lang din ng usad kapag graduate ka talaga at may diploma ka, mabilis ka makakahanap ng work. So, ayun. Tapos, hello everyone! This is Panching! Sinira niya yung dice na ginawa ko. What is that, Panching? What is this? Oh, look mo, may pentel pen ka, oh, sa bibig. Kasi nag-drawing siya doon. Tapos, where's the other dice? Yan, naayos na. Kaso natanggal naman yung dikit. See? She's playing Jollibee Finger Twister. Who is this? This one? This is Jollibee. Oh. Kasi masakit ba tit mo? Ayun si Jollibee, oh. Oh, ayun si Jollibee. Ano yan, love, love? Yes. So, ayun na nga. Di ba pinakita ko sa inyo last time na may mga setup na PC dyan, na taya nakabox na. Ayan yung sa kaibigan namin. And then yung akin nasa baba na. So, ayun. Kasi in-instruct na kami na may tawag dito, may pinapirmahan na sa amin and kailangan namin yung pirmahan para makuha ang aming final pay at maibalik namin ng maayos ang aming mga PC. And syempre, no choice naman kami kundi maghanap na lang ng another work na hindi seasonal at magtatagal naman talaga kami. Syempre, malaking advantage din na may diploma ka, graduate ka kasi mas mabilis ka makakakuha ng work. So, yun, move on na lang kasi Wala naman iba tayong magagawa kundi mag-move on talaga, maghanap ng ibang work. So, na mas mataas ang sweldo, syempre. So, ayun, may papakita pala ako sa inyo na in-order ko sa Shopee. TikTok. TikTok tsaka Shopee. Ito, napakadami ko nang in-order. Diyos ko po, hindi ko na alam kung... Ito, bumili ako nito kasi yung sipon ni Panching, napanood ko sa TikTok na mas maganda yung irrigation. So, padadaanin mo siyang ganyan, tapos lalabas siya dito, mga sipon-sipon. Tapos, hindi lang siya, ano ha, huwag nyo lang basta lagyan ng tubig kasi may specific na nilalagay dito. Yung, tawag dito, oh, nalimutan ko na kung anong nilalagay, pero may salt yun na halo and distilled water ang gamitin para mas okay siyang gamitin, okay? Huwag yung basta-basta. And syempre, ano pa ba? Madami eh. Tapos ito, in order ni Dada kasi para daw sa likod. Madami siya. Nasa 96 pesos lang daw siya. Pero parang feeling ko ang dami-dami niya. Ang dami-dami niyang laman as in. Look. Diba? Kapal. Ang dami niya. Ayan. Ang dami niyang laman. So, ayun. At ayun nga, currently, nilalagnatan na ating Panching at siya ay nakatulog na. So, ayun, papakita ko sa inyo yung mga pinagbibili ko. Pero, tingnan, ano na siya, matagal na siya. Paisa-isa lang naman ang order namin, dala. Dalawa, tatlo, ganyan. Every month lang naman. Kapag sumusweldo kami, yung mga needs lang talaga namin yung in-order namin at especially, mas marami kay Panching. So, ayan. Ito, in-order ko din to sa, in-order ko siya sa Shopee. Anong purpose ba nito? Ba't ako may photocard ganyan? Ayan, kung makikita nyo, may mga coins dyan. And yan, may mga paper. Imbis na photocard ang nilalagay ko, ayan ang nilalagay ko kasi mas madali kong matrack yung mga iniipon ko. And syempre, number one ay nakaka-encourage mag-ipon kasi nakikita mo yung mga iniipon-ipon mo. Nasa 240 pockets daw ito. So yan, sana bago matapos ang taon next year, mapuno namin siya. Ewan ko kung magkanong ano nito, <laughs> ang total. Pero ayan ay para sa birthday ni Panching, para sa kanyang future investment and everything, emergency, lahat-lahat yan. Okay? At ayan, inorganize na namin. Inorganize ko na pala ito kasi ang gulo-gulo nito last time. Itong mga dede ni Panching pakalat-kalat, everywhere, ganyan. Tapos ito yung pinakita ko sa inyo kanina. And ayan, mga Pabango, lotion, pulbos. Tapos ito ang pinaka... So yun, nakita ko na nga, oo. Ito pala siya. Ang nasal rinse mix. Ayan. So yan ang ihahalo nyo dito kasama ang distilled water, okay? And ito ang pinaka-favorite ko sa lahat. Ang ito. Ayan. Kasi nandyan na lahat ng mga kailangan ko at hindi na siya pakalat-kalat. And ayan. Ewan ko. May nabibili naman yan dyan sa Shopee. Ito. Pero yung laman, separate yan. And ito, binili namin to sa Jollibee, calendar. Ayan, bigay. Ito matagal na to, napakita ko na yan sa TikTok ko. And syempre, ang nakaka-proud pa. Ayan. O, diba? Napuno ko. Yung mga coins-coins na napupulot ko. At ayan ang aming kalat. O, kailangan kong ligpitin yan. Ayun yung PC ko. Ayan yung dadalhin ko sa Bicol. And ayan yung PC ng kaibigan namin. So, ayun nga, hindi kami mag-New Year dito, pero dito kami magki-Christmas. So, si Dada, mag-New Year siya. Sabi niya, imi-meet niya daw <laughs> yung idol nilang K-pop. Ewan ko kung sino. Pero ayun, kami magki-Christmas kami sa Bicol kasama ang aming father kasi uuwi siya from Bahrain. And dun muna kami magbabakasyon. Tapos next year, so surprise kung anong bago kong work. Secret muna kasi baka ma-jinx. <laughs> So, para lang maging sure, diba? At ayun, and sa mga next year ko na ibabalita sa inyo kung ano yung mga plano namin. So, ayun lang naman yung recent ano namin for today and sa mga nakaraan. So, wala na kaming work ngayon. And ayun nga, si Dada siya ay na-upskill or hindi na siya sa pre-enrollment. Siya ay napunta na sa customer service na siya ang nag-a-assist na sa mga enrolled na mga clients. And ayun, nagti-training sila for almost 2 weeks na. Magto 2 weeks na this week. Kaya, ayun, tatapusin niya yon. And so, ayun na. Next time ko na ibabalita sa inyo sa mga susunod. And magpapalit na kami ng mga gamit-gamit kasi kailangan naming ibenta yung mga gamit kasi sobrang dami naming gamit. Ano? <laughs> Ay, madami kaming gamit. So, ayun lang. Kung baby hair, oh. Ay, naglalagas kasi buhok ko talaga. And, ayun, later ulit. Hello guys. Nakapatong kayo ngayon sa karton. At ito, ayan. Pero hindi ko siya nabili sa Japan Home Center. Nilagay ko lang siya sa paper bag ng Japan Home Center. Ito yung mga dadalhin ko sa Bicol para sa design, sa gift, tapos yung pasabay, tapos yung need ni Panching. Ito yung pinaka number one na kailangan talaga ni Panching. Itong Mesh nebulizer. Alam nyo, kapag may baby kayo, kailangan nyong magdala nito palagi. Or kailangan nyong bumili nito. Ito ay <laughs> requirements. Kasi hindi siya nakakatakot actually. Hindi siya nakakatakot gamitin para sa mga baby kasi ano siya, tahimik lang. Hindi katulad ng mga nakasanayan nating nebulizer na maingay, yung pinaka-machine. Doon natatakot yung mga baby kaya ang hirap nilang paggamitan ng nebulizer. So ito may kasama siyang ganito. Pwede siyang de-battery, at pwede din siyang charger. Tapos kasama yung, ang tawag doon, yung box. Basta yun. May kasama siyang ganito. And may kasama siyang dalawang ganito. For adult and for baby. Ayun, may kasama din siyang cable na pwede nyong i-connect sa power bank. Ayun, yung power bank. So, ito. Nabili ko siya sa TikTok shop, sa Shopee. Around 469 or 450, 469. So, ang brand na pinili ko is Dr. Ayla. Maganda yung product si Dr. Ayla kasi ang gamit din na milk na bottle ni Panching is Dr. Ayla. Wait nga lang. Ang ingay ng TV. Ayun, going back. <laughs> Ayun. Meron din akong binili para sa loot bags na ipapamigay ni Panching. Ayan. Ho, ho, ho. Iba-iba siyang design. Ito meron siyang green. Tapos ito may kasama siyang yung gold na tinatali. So, ayan, lalagyan namin to ng mga candy. Siguro 100 pieces ata to or 50 pieces para sa ipapamigay namin doon. So, bibili kami siguro before or after Christmas. And, ito yung mga sinasabi ko. So, ayan. Ito yung pinamili ko sa Shopee para sa design doon. Kasi mahirap or mahal bumili ng ganito doon. Yung mga ganito nagre-range siya sa 50 pesos pataas. So, ayun. Ito, ang word na to ay Happy New Year at ito ay maliliit na balloon. Maliliit lang siya na letter. At ito, bakit siya hiwa-hiwalay? Kasi ito ay malalaking numbers. Ito ay 2024. So, ang color daw natin next year ay orange, peach. Peach ata yung peach orange. So, ayun. Ganon ang ating color for next year. Dahil wala ngang ano, walang curtain na, foil curtain na color orange. So, ito na lang pinili ko, rose gold. <laughs> Ang layo niya, di ba? Tapos ito, ano ba to? Foil fringe curtain. Ito yung box-box sa likod. So, yung maganda daw to pan-design. So, ayan, ito nabili ko. Dalawang ganito. Dalawang ganyan.
Tapos, dalawang ganto. Yan. And then, mga letters. Tulog kasi si Panching mo, kaya medyo tahimik tayo ng konti. So, ayun, mga letters and mga balloons. So, ito, may balloon to na may foil sa loob. Tapos, yung isa wala. So, ayun. Carry bells. At ito, nabili namin to sa Indang. <laughs> Pan-design. Panregalo ko kay mama to. Ito ay terno, t-shirt, tapos shorts. Terno siya. Huwag ko na ipakita kasi baka makita agad ni mama. Char. At ito, mga shorts. Para naman to kay Nikki. Ito naman ang gift ko sa kanya. Ito, pasabay lang to ni Papa para sa kanyang mga minamahal na manok at lovebirds. Ito, ang ganda-ganda talaga nito. Ayan. So, ayun. Pansamantala, ito na muna ha. Kasi ito ang afford ng aking salary. <laughs> Pero ayun, bibili pa tayo ng mga prutas pampasalubong. And, ano pa ba? Madami na talaga kasi kami bumibili. Alam nyo ba, bumibili na kami ng diaper online. Hindi na kami bumibili sa mga store kasi mas mahal siya compare sa online. Kasi sa online makakapag-discount ka pa ng 10%, 5%. Malaking bagay na din yun. Kasi kahit pa lima-limang piso, 10 piso, okay na. Kasi sa online nakakabili kami ng 260, lalo na free shipping. Tapos sa online, sa store, magkano namin nabibili? 300 plus. Kaya ayun, saktuhan lang talaga kung ano yung mabibili mong magandang diaper. Kasi hindi lahat ng murang diaper ay maganda. Iba pa din yung mahal na diaper, tas quality. And then, may mga mura ding diaper na may quality din naman. So, ang ginagamit namin is Ichi diaper. So, ayun lang, papakita ko sa inyo kapag dumating na siya, okay?
Dapat to. Choco Red Velvet. Kaso, tropa ko yung dun sa Big Bro. Sabi niya, sige, ano na lang natin, gawin natin purong dark choco para sa'yo. Ayun. At sabi niya, pwede naman daw mag-custom ng ano dun eh. Pwede mag-custom ng milk tea.
Oh, thank you.
Basta siya daw.
Oh, si Big Bro, may hat. Ang ulam namin for today ay Bicol Express.
Bicol Express bago pumunta ng Bicol.
<laughs> Munggo. And syempre, sisig at kanin. So everyone, let's eat!